Paano mag-edit at maglagay ng mga pangalan sa mga iba't ibang picture? Advantage ito sa mga anak nila na may birthday para may sarili na kayong design kung gusto ninyo magpagawa ng tarpaulin. At kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na ito. I-open mo ang Google Chrome. E-search mo ang Ideogram AI. Pindutin mo yung nasa una, make sure na ganyan din ang piliin ninyo. Pagkatapos mong pindutin, e-login ang iyong Gmail account at lagyan mo lang ng pangalan kung may lalabas sa box. Pagkatapos ninyong mag-login sa inyong mga Gmail account, pumili kayo dito kung alin ang gusto ninyong design at para malagyan na ninyo ng mga pangalan, pindutin mo muna ang tatlong tudlok sa taas at dapat naka-desktop site ka dito. Pindutin mo yung picture na gusto mong i-edit. At dito guys ay copy mo muna ang mga letra. Pagkatapos mong makopy, pindutin ang X sa taas. Pagkatapos i-paste mo dito yung letra na nakopy muna. Pagkatapos mong ma-paste ang mga letra, i-change mo yung ibang name, ilagay mo ang pangalan mo.
I-delete mo lang yung letra.
Ilagay ang pangalan mo. Pagkatapos mong ilagay ang pangalan mo, pindutin ang generate sa gilid. Hintayin mo lang na ma-generate ang ginawa mong pangalan at may lalabas na mga picture sa taas. Pagkatapos na ma-generate, pindutin mo lang ang picture na meron ng pangalan mo. At dito makikita mo ang apat na design ng pangalan mo, pindutin mo lang ito para ma-save mo sa gallery mo. At para ma-save ito, pindutin ang picture. E-long press mo lang ang picture at may lalabas na download image, pindutin mo ito. Pindutin ang open at nasa gallery muna ang picture.